Alam mo, ang gusto ko dito sa, <clears throat> sa Toyota Innova, <clears throat> napakaganda ng buwelo niya. Ang ganda ng takbo niya. Ang bilis. Palibhasa two point eight diesel siya. Kung i-compare mo siya dun sa mga naunang Toyota Innova, yung mga bilugin pa, uh, ibang-iba yung takbo niya. Maninibago ka kung galing ka doon. Ito kasi talagang sumisipa siya, sumisipol siya. Parang Red Horse ba? <laughs> So, <laughs> lakas ng tama.
Lakas ng tama mo, boss, ah.
Anyway, yun. Eh, two point eight naman kasi to. Tapos sobrang tipid nito sa diesel. Matipid talaga siya sa diesel. Comfortable. Tapos makikita mo may eco mode siya. Meron siyang power mode. Ah. Ah, oh, diba? Ganda. So, anyway, this is two thousand nineteen model Toyota Innova E, automatic transmission, two point eight diesel engine. Yan. So, kung naghahanap kayo ng ganitong sasakyan, pwede nyo to i-check. Napaganda pa. As in, pwede nyo to patakbuhin, pwede nyo to i-test drive. Uh, mas maganda kayo mismo yung mag-drive para ma-experience na itong Toyota Innova na to. But anyway, ngayon, kami muna, papakita ko muna sa'yo. Doon, no? Pwede siya doon. Katayo. Pakita namin sa inyo ang interior and exterior nitong Toyota Innova para at least meron kayong idea. So, eto, um, pwede nyo to i-cash sa amin. Pwede nyo rin to i-financing. So, pag-usapan na lang natin if ever interested kayo dito sa Toyota Innova. And, wait lang ah. Wait lang brother ah. Kami muna ah. Yun. Mm. O, diba? Ang ganda ng handling oh. Black exterior to. Um, yun nga lang talagang may mga minor minor scratches. Pero papakita ko sa inyo. Anyway, kami na ang bahala nun. Yan. Okay, dito na tayo. <clears throat> um, eto na Toyota Innova. Makikita nyo to, um, eight seaters to. one, two, lima, anim, pito, walo. Actually, seven seaters yung ano, yung advisable. Pero kaya dito mag, mag walo, walong passenger. So, pwede pang pamilya talaga to. Kaya maganda to sa mga malalaki yung pamilya. Pwedeng pwede yung ganito, seven seaters. And very comfortable, napaganda i-drive, very reliable. Okay? So, um, okay na dito sa interior. Malamig ang aircon.
Tapos basa ang upuan. <laughs> Galing kasi kami sa car wash. Tapos naiwan nakabukas yung bintana. Pambihira naman si kuya. Anyway, dito sa interior makikita nyo naka-rubber mattings. Pero andyan pa naman yung original mattings niya. Then since two thousand nineteen E-model siya, makikita nyo ang exterior niya, ganyan ba siya. Meron kasi parang twenty twenty-one yata, ano na siya, touchscreen na po siya or may infotainment, uh, monitor na siya. Yan, may, may armrest na rin siya, handbrake, tapos ang steering wheel niya may control na rin dito, busina, then airbag dito sa driver side, may passenger side, and alam ko meron pa to dito. Ay hindi, yung ilang to eh. Oo. Okay, dito tayo sa second row. Second row is, of course, meron kang aircon control dito, may aircon vent dito, may aircon vent hanggang sa pinakalikod. Tapos yun, tingnan mo ang aircon, umuusok ko, pambihira. <laughs> Yan. Tapos dito, mattings. Diyan naman siya, original mattings, nandiyan pa rin siya. <clears throat> Okay, papunta sa likod. Yan, easy access siya papunta sa likod. So, pwede ka talaga dito magtatlo kasi, ano, uh, wala siyang, ano dito. Uh, minsan kasi may, may armrest dito eh. Tapos dito may mga lalagyan ng bottle, ganun din doon sa kabila. Okay, basang-basang puwet ko na hanep. Wet. Anyway, dito tayo sa pinakalikod. Yan, may, ito lang yung may mat deep dish mattings. Nandito naman yung tools niya. Yan, kompleto pa siya ng tools. Okay. And, yun, dito na tayo sa exterior. Ang exterior lang nito, um, alam to ng mga mahihilig sa sasakyan. Pag itim talaga na sasakyan, medyo high maintenance kasi kitang-kita po talaga yung mga watermarks, kitang-kita yung mga minor scratches, hairline scratches. So, kung hin-, kung ayaw mo yung parang kung sobrang selan mo, lalo pagdating sa mga scratches, pagka kukuha ng itim. Pero ito naman yung advantage doon. Kapag na-treat mo to, kapag na, na, eh, ceramic coating ang treatment nito or mag-P P F ka, sobrang ganda din ng black. As in, napakakintab niya and napaka, parang napaka-luxury ng sasakyan mo kapag naka-black ka. Tapos, yun. Ito, anyway, if ever makuha nyo to sa amin, kami na ang bahala nito. Free na ang ceramic coating, free na rin ang transfer of ownership. Kami na ang bahala niyan, so wala ka nang isipin, okay? Sa tires nito, medyo, medyo may damage damage na na konti. Pero pwede natin yan pag-usapan kung kaya pa natin mapalitan. Pero much better mapalitan kasi kung roadworthiness ang pag-uusapan, hindi na siya gaano ka roadworthy. So <laughs> kailangan na siyang palitan talaga. Pero dito sa front, okay pa siya. Maayos pa yung tires niya. So naka-disc brake sa front, naka-drum brake sa likod. Ito, medyo sira na yung clip niya. Yun, no? Na medyo sira na yung clip, tumatanggal na siya. Pero so far, okay pa naman. Yan.
Plate number, kung nakikita nyo, naka-temporary plate siya. I mean, naka-improvised plate, pero andyan yung request natin. So, may, may authorization tayo dyan. Okay? Ano ba ba? Signal light, lahat yan working. Dito, pati sa front, hanggang dun sa likod, lahat naman siya working. Sa tint, kung gusto niyo ipa-free yung tint, <laughs> pwede natin ibigay ng free yung tint. Okay? So, if ever interested kayo, tawagan nyo kami dito. Again, this is Toyota Innova two thousand nineteen model, automatic transmission. Asking price namin for this one is eight hundred eighty thousand. Kami na po ang bahala. Lalabas to, ibibigay namin to sa inyo, gagamitin nyo na lang at wala na kayong gagawin. Registration is updated hanggang twenty twenty-five. So, uh, magre-rehistro kayo next year na September.